Yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling. Sino kaya ang dihado sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng five hundred pesos.
Makikita po natin doon at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mister Gonzales.
Wala naman akong sinasabing ganun eh. Ang sinasabi ko lang, kung isang tao ang makakaharap niya sa police station ay isang dibaril at kasama ng mga pulis na nandun dati, sino ang di- dihado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing uh, pinersa ninyo. Please do not put words into my mouth.
Kami po ay nakita namin yung uh, video and then we will verify uh, kung ano po yung uh, veracity ng uh, mga sinasabi ng uh, bawat isa na naimbitahan po dito. Attorney uh, Raymond Fortun.
August eighth, twenty twenty-three, there appeared to have been a altercation between a cyclist and a person who later turned out to be named as Wilfredo Gonzalez. First, the red vehicle was on the, the regular car lane while the bicycle was on the bicycle lane. You're going to see the red car encroach into the bike lane, so the cyclist tried to avoid the vehicle by swerving to the left. And then the red vehicle would now again swerve back into the lane, cutting the path of the cyclist who was trying to progress forward. The gentleman inside the vehicle would step out of the vehicle, um, strike the head of the cyclist, pull out his gun from his waist, and cock it. Thereafter, this same gentleman would, using his left fist, strike the right shoulder of the cyclist, and then subsequently drag the cyclist's bicycle to the curbside.
The video that uh, Attorney Fortun has shown, the cell phone video of uh, the altercation between a cyclist and a motorist, wherein it was shown that the motorist drew his gun and cocked it in front of the cyclist. Upon viewing the video, I really I feel outraged and really very, very angry that it happened. I recognized the street to be Quezon Avenue. At napakadali na siya ay nahanap ng aking mga kapulisan sapagkat siya ay dati palang pulis. Nag-retire noong twenty sixteen and later on I found out na may lumabas na dismissal order sa kanya noong twenty eighteen.
Nang dumating yung si Mister Willie Gonzales, ay nakita ng mga media na dinala ng aking mga tauhan dahil ang aking chief ng firing range ay dati niyang uh, kala- kakilala niya dahil itong si Mister Gonzales pala ay gumagamit ng firing range dati sa Camp Karingal. So dinala siya sa aking opisina and I talked to him. That moment, uh, he had uh, been saying that uh, he had already settled with the biker. And uh, doon ko nalaman na meron pala, ang insidente pala ay August eight pa. During the time I consider to be under my custody because it was just around thirty to thirty minutes, less than an hour that we've seen each other and uh, we've uh, I've uh, talked to him. I'm still assessing whether he is a suspect, whether he is uh, indeed a suspect or already somebody who had already thrust out his uh, problem with uh, his the person uh, that he might have aggrieved. I allowed him to join me in facing the media, which uh, on the hindsight, giving us a perfect twenty twenty vision, I did regret, uh, which uh, we saw the when and I saw the great backlash against me in the media. The reason why this morning I talked to my uh, Chief P N P, to the R D and C R P O, and uh, to the B S A of NAPOLCOM and the S I L G. I asked them to remove me from my post as District Director of Q C P D to pave way for a better and uh, deeper investigation of this matter.
You mentioned earlier lapses. Will you please elaborate on that? You mentioned earlier you have committed lapses. Kindly elaborate on that.
Uh, the first lapse that I, uh, I do admit to is uh, allowing the person to join me in facing the media regarding the investigation that we are, we are doing. It should not have been done. Uh, uh, Mister Chairman, it should not have been done, uh, sir, uh, Your Honor, considering that uh, the other party is not uh, present and, uh, and he is about to assert that uh, they had come into agreement, which uh, at that time uh, I have not processed fully, but now with a perfect vision that hindsight uh, accords us is really one-sided, considering that it's only him who had been speaking. Uh, I should have uh, really exerted effort to locate the person. So that's uh, really one of the m- major things that uh, if given a chance to do again, I will do differently, sir, Your Honor.
And because of that lapse, that is the reason why you tender your resignation as the head of Q C P D.
Yes, sir.
Kung titignan po natin yung sitwasyon, ah, ito isang ah, biker, mm, nagbabike lang.
versus a motorist na mayroong sasakyan. Ah, dahil sa isang ah, sitwasyon na dala sa presinto. Ah, nandito na ba yung station commander? Yeah. And may I know uh, your name, please?
Uh, Police Lieutenant Colonel Jake Barila po, sir.
Thank you.
During the conduct of investigation, um, lumalabas po kasi na may complaint against doon sa na grave threat as well as uh, malicious mischief committed by both sides, Your Honor.
Huh? Uh, grave threat and malicious mischief committed by both sides. Kindly tell me, uh, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta at walang armas?
On the part of
Hindi. Sagutin mo muna ako, pwede bang mag-grave? Sabi mo kung po pwede. I will take your answer.
on the part of cyclist, Your Honor,
Yes.
wala
Pwede ba siyang mag-commit ng grave threat? Eh kasi sabi, sinabi mo, bo- both parties eh.
wa- wala po, Your Honor. Bale yung grave threat po, ah doon sa side nung cyclist against kay Mister Gonzales.
Ah.
Tapos yung malicious mischief naman is um, complaint ni Mister Gonzales against doon sa cyclist.
So, when the case was turned over to your station, uh, alam na kung sino ang may diferensya doon sa traffic altercation. Sino po ang may diferensya? Kung alam na ninyo before na turn over dyan sa inyong stasyon.
Based dun sa statement na binigay nung cyclist, inamin po niya sa statement niya na tinapik niya yung kotse ng Mister Gonzales.
Masama po ba yon? Or did the cyclist commit any violation of law when he did that?
Lumalabas to kasi, Your Honor, na
Hindi, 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 hindi. Teka, teka, huwag kang kuhan. Sagutin mo muna ako bago ka mag-explain. Did, uh, did the uh, biker or the cyclist commit any violation of law nung tinapik niya yung sasakyan ni Mister Uh, ano to?
Gonzales.
Gonzales?
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes.
Na he committed a crime?
Did he commit any violation of law?
Yes, sir. Yes.
And what crime is that?
Ah, pwede po siya magiging unjust vexation.
Alin?
Unjust vexation po.
Unjust vexation.
Eh,
Wala naman ako narinig sa iyo na crime kanina na unjust vexation eh. Sabi mo, grave threat at saka malicious mischief.
ah, naging malicious mischief po dahil po yung sasakyan ah, nag-incur po ng dent doon sa malapit na sa may bubong niya, Your Honor.
Sa bubong.
Yeah po.
Doon sa doon sa pagtap ng kwan, doon sa bubong, it caused a dent.
Yes, Your Honor.
Huh? Hindi, ang lakas pala ng siklista. Ma magiging siklista na rin ako kung ganun ako kalakas ang mangyayari sa akin. Ah, alam mo, iho, what I'm trying to point out is, yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling. Sino kaya ang dihado sa tingin mo? Yun ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Na isang tao, sinasabi na retired policeman siya, or whatever dismissed policeman, at galing sa inyong ah, organisasyon, dinala sa isang istasyon na may kakilala sa, sa mga istasyon na yan, kayo na rin nagsabi nun, ano kaya ang mangyayari? Tingin mo? In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng five hundred pesos according to the report of the good attorney uh, Fortun. Di ba? Sagutin mo ako.
We have no idea about the yung bayaran, sir, na five hundred. Wala po kami idea.
So when they uh, entered into an amicable settlement, basta nagpatawaran na lang sila?
During the course of initial investigation, nagmanifest po sila na verbally na magsisettle sa dalawa.
So, ang ginawa ng aking investigator, gumawa ng referral papunta sa barangay para doon ayusin or magka magkaaregluhan. Kasi sa P N P, baw- bawal po ang magkaroon ng areglo. So, para hindi kami makulayan, um, nirefer namin sa barangay for mediation.
Kayo na rin ang nagsabi na dehado yung siklista pag ang kaharap niya ay may baril nasa loob ng police station at saka nakasama pa niya yung mga nandun. You know, uh, kung titingnan po natin yung siklista, kaya ayaw niyang i-avail yung services ni Attorney Raymond Fortun. Alam mo ang sabi niya, tingin ko, sa isip lang niya, ay eh, liliit yung mundong ginagalawan niya. Nga, kung titingnan po niyo yung simpleng tao, ayaw niya ng trouble. Uh, and uh, hindi dapat, uh, hindi ba dapat kayo na naka-uniforme, ang titingnan po ninyo eh kung sino po ang nasa tama. At sa tingin ko, mukhang nasa tama yung yung siklista eh.
We have our C C T V in our office and makikita po natin doon na hindi under duress yung siklista at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mister Gonzales.
Wala naman akong sinasabing ganun eh. Di ba? May sinabi mo, sinabi ba akong pinersa niyo siya? Wala naman ah. Did I? Ang sinasabi ko lang, kung isang tao na isang siklista, ang makakaharap niya sa police station ay isang dibaril at kasama ng mga pulis na nandun dati, sino ang dehado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing uh, pinersa ninyo. Please do not put words into my mouth.
Saan hahantong ang investigasyon ng House of Representatives sa kaso ng ex-cop na si Mister Wilfredo Gonzales? Maski ang Senado ay nagbabalak na magsagawa din ng kanilang hearing hinggil dito. Si General Nicolas Torre ay nagbitiw na bilang hepe ng Q C P D ng dahil sa insidente na ito. Sino-sino pa ang madadamay sa usaping ito? Ang siklista naman ay tumatangging mag-abla ng asunto laban sa ex-cop. Marahil sa kadahilanang natatakot siya para sa kanya at sa kanyang pamilya.
Sa panayam naman ni Ka Anthony Taberna sa ex-cop ay nasabi niya na di siya mag-aatubiling ulitin ang kanyang nagawa dahil daw nakita niya sa siklista na nanlilisik ang mga mata nito sa galit kung kaya niya nagawang bunutin ang kanyang baril at ikasa ito. Mukhang wala sa kaisipan niya ang pagsisisi sa nagawa niya at para pang sinisisi ang vlogger na nag-upload ng video kung kaya't ito ay muli pang naungkat. Bukod kay General Torre na nagpa-relieved sa pwesto, tatlong pulis na initial na nag-imbestiga ng kaso ang iniabla na ni Attorney Raymond Fortun. Dapat talaga lahat tayong gumagamit ng kalsada ay matutong habaan ang ating mga pasensya. Mahirap talaga dahil sa traffic, stress at kung ano pang kadahilanan pwede talagang menas tayo agad. Kaya dapat meron tayong pampakalma habang nasa daan para maiwasan ang ganitong mga insidente. Ilang beses na bang nangyari ang mga roadrage na ganito? May ilang sikat na kaso na ang naibalita dati tungkol sa ganitong klase ng insidente. May mga buhay na ding nawala dahil dito. Ilang tao na din ang naipakulong sa ganitong kaso. Mabuti na lang at walang buhay na nawala sa insidenteng ito. Dapat siguro ay lalo pang pahigpitin ang pagbibigay ng lisensya sa mga driver. Pahigpitin din ang pagbibigay ng lisensya sa firearms, bigyan ng psychological exams ang mga kumukuha ng lisensya. At kalkalin kung may mga kaso ba itong nagawa o nakabinbin pa bago pa mabigyan ng lisensya sa firearms. Sa huling panayam ni Ka Anthony Taberna sa biker ngayong araw na ito, nilinaw niya kay Mister Taberna na walang pananakot o ano paman kung kaya ayaw na niya pang magdemanda laban kay Mister Gonzales. Nagkapatawaran na raw po sila at ayaw na niyang magulo pa ang kanyang buhay. Tahimik na daw sana ang lahat kung hindi lumabas at nagtrending ang naturang insidente sa paglabas ng video. Gayunpaman nasabi din ng biker na sasabihin lang niya ang pawang katotohanan sa nalalapit na pagdinig. Pero nilinaw niya at paulit-ulit niyang sinabi na wala siyang balak magsampa ng kaso laban kay Mister Gonzales. Abangan na lang po natin kung ano ang kahihinatnan ng insidenteng ito. Madami na ang nadamay sa naturang insidente. Sana ay may natutunan tayong aral sa nangyari nang sa gayon ay hindi na tayo makaabala at makadamay pa ng ibang tao. Hanggang dito na lang mga kapatid at dabarkads. Huwag po kalimutan mag-like, comment, subscribe sa aking channel. Thanks for watching.